Hello guys, magandang araw sa atin lahat. So, update for today. Yon, ah, uh, patuloy yung paghanap natin ng pinakamalaking coins na meron tayo. So, mas malaki pa siya sa one peso coin. Yan. So, ito yung ang bagong lipunan ni Pangulong Ferdinand Marcos. Yung nineteen seventy-five. Yan. So, color silver siya. Sa likod, may nakasulat na ang Republika ng Pilipinas, five pesos. So, yun. For this worth, ang halaga po nito ay two thousand five hundred kung quality po yung coin. At pwede naman pong bumaba sa one thousand five hundred kung hindi po maganda na yung ano ng coin, yung kalagayan ng coin. So, isa to sa hinahanap natin na sobrang mat-, medyo mataas na rin yung value. Actually, hindi naman gano'ng kataas pero may halaga na rin. Yan. So, nineteen seventy-five, ang bagong lipunan, Ferdinand E. Marcos. Tapos, naghanap din tayo ng mga rare coins. Like, yan. So, this is Canada, nineteen eighty-four dollar. Yan. Queen Elizabeth the Second. Yan. Ito medyo mataas yung value nito. Yan. Makita niyo yung pagka-silver niya, pati yung likod. Yan. Sa likod may nakasulat na fifteen thirty-four Jacques Cartier nineteen eighty-four. Yan. So, fifteen, fifteen thirty-four to nineteen eighty-four, nag-circulate itong ganitong klase ng coin. So, kung meron ganitong klase ng coin at maganda naman yung quality nito, so papalo siya ng three thousand pesos per piece. So, kung meron kayong ganitong klase ng coin at marami pa tayong hinahanap na iba't ibang klase ng coin. So, makikita niyo yung mga collection natin. Yan. Yan. So, tapos meron tayong lilinawin lang dito sa one peso ni Jose Rizal. Yan, sa mga nagsasabing mataas yung value nito. So, hindi gano'ng kataas yung value nito. Yan. At walang nag-circulate na nineteen seventy-one na ganito. So, nineteen seventy-two. Yan. Actually, magkakaiba yung kulay niya kung mapapansin nyo. Ayan. So, marami tayong nineteen seventy-two na one peso coin. At ang halaga nito, hindi naman lalampas ng two hundred fifty pesos. At one hundred kung sobrang quality ng coin. Pero kung hindi quality, kunyari, may ganto-ganto na. So, mga papalo siya fifty pesos, thirty pesos. Yan, per piece. Pero kung quality like this, yan, siguro abot pa siya ng one hundred to two hundred fifty pesos. And kung meron ganitong klase ng coin, just follow and comment. Punta kayo sa YouTube channel ko kasi doon mas madali nyo ako makakontakt sa YouTube channel. Yan. Punta lang kayo, tapos search nyo lang yung pangalan ni Mister Ruthless Coin Collector. At lalabas na yung ano ko doon sa YouTube. Tapos doon nyo ako kontakin kasi mas mabilis akong makakapag-reply doon. Dito kasi hindi ko na mabasa yung ibang comment.
So, yan. Pwede tayo mag-meet sa Pasay, Makati, Taguig, B G C, yan sa Laguna. So, kung saan kayo malapit. Actually, marami pa tayong hinahanap iba't ibang klase ng coin. At kung meron kayong mga gantong coin or hindi ko pa napapakita ang coin, pwede nyo isend din sa akin para makita natin kung magkano yung value ng mga ganong coin. So, pupunta tayo sa, kunin natin yung pinaka-rare na coin na meron tayo. So, bukod dun sa na-, inahanap ko nineteen twenty-one, meron din tayong pure silver coin. So, this is Turkey. Makikita nyo naman yung kinang niya. Yan. Turkish coin. Tapos, sa likod, may nakasulat na one hundred lira nineteen eighty-seven. Yan. So, ang presyo po nito ngayon ay umabot ng seven thousand pesos per piece. At meron tayong dalawang klaseng gantong coin. Ayan. Meron tayong dalawang pirasong coin. So, ayan. Makita nyo, kung i-compare nyo sa iba, sobrang laki ng difference nito. Ayan. So, mga ganito, just follow and comment at wait for our reply. Isa-isa po namin kayong sagutin yung mga message nyo. Thanks God. God bless you po. Ingat.